Umamin na kayo! Kung ayaw niyo malintikan sa akin!
Wala, ako lang. Wala, walang tumulong sa akin lang.
Manahimik ka. Walang aamin sa inyo?
Leon! Maghunos dili ka! Pag-usapan natin to! Ibaba mo yan!
Umamin na kayo! Sino? Ha? Sino?
Tay. Tay, ako po, ako po yung, ako po yung nagpatakas sa bihag. Ginawa ko lang naman yun, Tay, kasi marami na akong nakakapansin na masyado niyo pong pinapansin yung bihag na yan. Ayoko lang naman pong questionin yung pamumuno niyo, kaya kaya imbis na lumikha pa po ng problema yung babaeng yan, pinatakas ko na lang po siya, Tay. Pero Tay, hindi ko naman po talaga dapat gagawin yun. Kaya lang, Tay, sorry po. Tay, sorry.
Halika.
Parang awa mo na. Bigyan mo ako ng isa pa chance. Please, please, I'm begging you, please. Please, ito lang. Bigay mo na sa akin to. Hindi mo siya pwedeng kunin sa akin. Siya lang ang meron ako.
Jordan, mas mapoprotektahan ko si Tori. Ngayon, kung talagang mahal mo ang anak mo, uunahin mong isipin kung ano ang ikabubuti niya at hindi ang sarili mo. Naintindihan mo? Nangako ako kay Cristy during the memorial service. Ang sabi ko, hindi ko papabayaan si Tori and I am only fulfilling my promise. Kaya utang na loob, huwag ka na magpapakita sa akin. Umalis ka na.
Na!
Sige na. Ayoko dyan! Ayoko dyan! Ayoko dyan!
Pasok!
Leon! Alis na. Sige na. Hindi na ako tatakas. Huwag nandito.
Diyan ka sa loob para magtanda ka.
Na. Leon, huwag mo na. Pakawalan mo ako, Leon.
Kayong lahat, makinig kayo! Kung sino man ang tutulong sa babaeng ito, samahan niyo siya sa loob. Naiintindihan niyo? Huwag niyo akong kakalabanin.
Leon! Leon! Leon, huwag mo na akong ikulong dito! Leon! Leon, pakawalan mo na ako! Sige na! Bilis! Tulungan niyo ako, dali na! Pakawalan niyo ako! Sige na! Magpapakabait ako lahat gagawin ko! Sige na! Uy, ayoko dito! Hintayin niyo ako!
Diyan ka na babagay mabulok ka sana dyan.